Walang kandidato ang administrasyon.
I, yeah.
You think they, they might align with the other groups?
Yeah. I think so.
This is Truth on the Line. Sa tingin mo, it will change the alliances? Kasi sa ngayon eh, yun na nga, mahina yung, mahina yung, well, actually hindi mahina, kundi walang kandidato ang administrasyon.
I, yeah.
You think they, they might align with the other groups?
Yeah. I think so. I think so. Halimbawa, maiisip mo ba na matatalo yung mga artista last election? Maiisip mo ba na matatalo yung Bong Revilla na in-endorse ng Iglesia at sa lahat ng survey ay pasok sa dose?
Hmm.
Mai-imagine mo ba yung Willie Revillame na pasok sa lahat ng survey, matatalo, at mas mataas pa si Heidi Mendoza na hindi kilala, di ba?
Hmm.
Si Tolentino, mas mataas pa si Heidi Mendoza kaysa kay Tolentino at saka kay Abalos. Di ba yung ganun ba? Merong mga kwan eh, may mga sparks eh ng, ng pagbabago.
Hmm.
Whether itong sparks na ito ay magiging isang apoy uh, na masusustain going into twenty twenty-eight, kailangan mo ng firewood. Kailangan mo ng uh, i-kindle yan. Yun yung challenge sa mga bagong alternatives. Now, sinasabi ko lang, kumpara ng mga nakaraang taon na very skeptical ka, ngayon may nakikita kang apoy eh.
Yes.
No? Parang yung kabataan ngayon, yung Gen Z tsaka millennials, nagsisimulang magising at mag-assert. No? Not yet enough to change the system. Pero merong mga panimula na nagke-create ng islands of alternative. No? Yun yung nakikita mo ngayon. Tingin ko pag naalagaan yan, going into twenty twenty-eight with sixty percent of voters, puro mga kabataan, that could change the political configuration, no, going into twenty twenty-eight.
Yeah. Hmm. Merong mga speculation ngayon na baka daw ano, posible na the administration will align with the Pinks. Sa tingin mo, posible yan?
Possible. Dahil walang kandidato yung administration for now. At it is in their interest na matalo si Sara. Dahil sila yung uunahin eh.
Yes.
Hindi naman yung pink eh. No? Sila yung uunahin eh.
Yes.
Kaya it is in their interest at the minimum, no, na matalo si Sara. Ang tatanong, ang tatanungin nila yung kanilang mga sarili, sino ba yung makakatalo? Si Speaker ba yan?
Hmm.
Si Toby Tiangco ba yan? No? <laughs> Sino yung makakatalo?
Yes. On the other hand,
Medyo, medyo kapos. Oo. Unless seryosohin nilang, unless seryosohin nilang itulak itong charter change, Ami.
on the other hand,
Dahil may nagtutulak, narinig mo ba?
mm, it's too late.
Narinig, kaya nga, I agree, I agree.
Yeah.
Pero may nagtutulak ha, itong mga young guns, itong sila Ronnie Puno, pina-float yung charter change, con-con daw, et cetera.
Too late. Mm.
Lowering the age na pwedeng tumakbo sa pagka-presidente, et cetera. Yeah, all of that is charter change. Pero too late.
Sa gulo, sa gulo ngayon, hindi na yan maipapasok. I don't think so.
Tama. I agree.
Pero uh, ibig ko sabihin, on the other hand, kahit naman yung Duterte camp, nakikita nila yung lakas ng ano eh. I, I mean, uh, ano yun eh, ano, ano yung mga pangmasa yan eh. Alam nila yung sentimiento ng tao. And even Sara Duterte is making overtures to Leni Robredo.
Mm-hmm.
Ha? Sa tingin mo, madidilute kaya nun yung ano, yung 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 grupong yon?
Yun ang med- yun ang medyo imposible. Oh, yun ang medyo imposible.
Ah, imposible.
Oh, <laughs> yun ang medyo imposible.
Ah.
Uh, kaya hindi, wala akong kwando, wala akong duda ron. No? Ngayon, a broad anti-Duterte front, that's a distinct possibility.
Hmm.
That's a distinct. Pink, yellow, uh, independence, no? Uh, red.
Multicolored, progressive.
Oh, yeah, that's a distinct possibility.
Pati progressive.
Dahil it is in the interest of everyone na hindi Duterte, <laughs> na hindi sila manalo. Even even yung mga kausap ko ng mga businessmen, taipans, no, uh, yung mga sa church, uh, yung mga business, kwanto ah, hindi mga mga maliliit na negosyante.
Hmm.
Ang nakikita nila, the Dutertes will be bad for business.
Yeah.
No?
Hmm. Oh, eto.
Kaya maraming tataya.
Dahil ngayong araw lang nangyari.
Very fundamental. Very fundamental to twenty twenty-eight. It will be a game changer. For good or for bad.